Si ano.
I-send mo na nga sa akin. Nandito po kami ngayon, Mars, sa...
Thirty pesos, gawin mo ng ano, twelve, twelve.
Ah, ito yung bagong palengke ng Tanauan. I-send mo na nga sa akin sang yung link mo.
O, papasok ko na nga sa'yo at pumasok ka sa akin.
Ah, dito? Ah.
Lomi. Sa'yo, Lomi.
O, yung maliit lang akin. Ayoko ng malaki.
Hello, grabe naman to.
Uy, hali-hati na lang tayo. Hindi ko kayang kaubusin yung mal...
Super to sa akin sa inyo.
Hindi, yung maliit lang. Wala bang maliit dyan? Hindi ko naman kaya ubusin ng ma...
Ayan o, sixty-five oh.
Yun ang pinakamaliit?
Oo. Hindi pala ako makakalimutan. Hindi ka nakaisandaan, oh. Usapan natin sandaan, ah. O sige, librehin ko na lang kayo ng soft drink.
Oh, thank you so much.
O, tigta tatlong sixty-five. O, meron tayo doon.
Wala mang mas mababa dyan?
Wala. Yan pinaka-minimum niyan, sixty-five.
Ang liit, hindi ko kasi kaya. Sige, sabihin mo doon, tatlong sixty-five.
Na lomi.
Yan na lang, oh. Oo.
Ay, kasama ng bayad yan, ah.
Ha?
O, tapos tatlong Coke. O, sa akin.
sixty-five? Ay, may wait lang, magbayin bayad na ako ng sixty-five.
O. sixty-five tapos tatlong Coke. Sino order? At ako'y magkano ng link?
Isend mo sa akin.
Kahanap pa ako ng link.
Ay, dito tayo sa isang ano.
Uy, nasa yung singkwenta.
Bawasan tuloy yung ano ko. Yung ulam ko. Wait lang. sixty-five.
Wala akong barya.
sixty.
Salamat po.
Oh. I-ano mo.
Anong, anong Coke ang order natin? Sakto?
Ayoko ng Coke. Gusto ko so ano.
Ha? Sprite?
Ha? Hindi. Ewan, kanina yan.
Ano, Sprite ba?
Oo, ayoko ng ano ko.
Ako Coke. Coke ang akin.
Oo, di, ay, ito, doon na pala sa ano.